Shaira Moro maglalabas na ng bagong kanta. Pumalag naman sa mga body shamers. Nagbigay ng detalye si Queen of Bangsamoro Pop kaugnay sa bagong kantang ilalabas niya. Sa kanyang Facebook account nitong Huwebes, Marso twenty-one, sinabi niya kung tungkol saan at para kanino ang ginawa niyang kanta. Ayon sa kanya, marami raw nagmumungkahing magpapayat na siya, lalo na ngayong isa na raw siyang celebrity. Anya, "Assalamu alaikum po guys. Ilalabas na po ang isa sa mga bago kong kanta soon. Daming nagsasabi at nagmumungkahi na dapat daw magpapayat ako dahil celebrity na daw ako. Kaya dapat maganda ang body figure," saad ni Shaira. "Sorry po, di po ako artista. Local artist lamang po ako. And I am proud to say na sa chubby mo makikita ang ganda." Dagdag pa niya, lahat ng chubby o mataba around the globe mag-ingay. Good vibes lang. Pangsupalpal ni Shaira sa mga bashers. Samantala, okay na okay daw ang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Moro sa kabila ng pagtanggal ng kanta niyang Selos sa mga online streaming platform. Matatandaan nagkaroon ng copyright issue ang naturang kanta dahil galing umano ang melody nito sa kanta ng Australian singer-songwriter na si Lenka na Trouble is a Friend. Kaya naman sa isang Facebook post ng A H S Channel record label ni Shaira ay naglabas sila ng pahayag kaugnay sa issue. Anila, "On behalf of our artist Shaira, A H S Production would like to convey our heartfelt apologies to all those who have enjoyed listening to the song Selos, as it is now unavailable in all online streaming platforms," saad ng naturang record label. Sinabi naman mismo ng Selos singer na okay na okay naman daw siya. Sa mga totoong kaibigan at concern po sa akin, Alhamdulillah, okay na okay po ako. Basta more sabir lang sa mga taong ayaw sa'yo at gusto kang masira, ani ni Shaira sa kanyang Facebook post. Maging masaya lang po tayo sa mga buhay natin. Ramadan Mubarak, dagdag pa niya. Matatandaang noong Marso eight ay naitala ang Selos bilang number one sa Spotify Viral Songs Philippines. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Go Shaira! Siguraduhin mo nang mapapasayaw mo mga bashers mo. Sayang ka Shaira, talented at maganda talaga ang boses. Hanap ka ng ibang kampo na gagawan ka ng sarili mong kanta na original talagang sa iyo. Tsaka sana no body shaming. Mahirap magpapayat, lalo at masarap mga pagkain sa probinsya. Yung talent at galing na niya ang pagtuunan ng pansin. Shaira, ipus mo yan yung original na bagong kakantahin mo ha, at patunayan mo sa kanila at sa buong mundo. Suportahan ka namin.